In this regard, I, Eliseo F. Soriano, presiding minister of the members of the Church of God International, am inviting you to a one-on-one discussion or debate which will finally settle our doctrinal differences with the Bible as our sole basis. The most logical venue, viewership-wise and security-wise, is our respective television studios to be simultaneously covered live worldwide via satellite. I will be waiting for your response for us to discuss the mechanics, hoping that you will live up to the I N C's earlier tradition of courage in defending its faith, no matter how hopeless. Very truly yours.
Teka po, doon sila, doon sila nagsusuot na sa doon daw siya sa istasyon niya, dito tayo sa studio natin.
Mm.
Reaction niyo po ron.
Eh, yun ang uh, kondisyon talaga ng hindi lalabang, kapatid na Michael. Mm. At ang totoo, uh, wag naman magagalit si Eliseo Soriano at yung kanyang grupo. Ang isa sa pinakaduwag na nakita ko na ministro, yan si Eliseo Soriano eh.
Mm.
Sapag, oo, hindi ministro ng Diyos eh.
Hindi po ministro ng Diyos, oh.
Sapagkat kung yan ay talagang haharap ng debate, abe, sa tagal niya na.
Mm.
Eh dapat kahit minsan merong karanasan na maipakikita niya na siya ay nakipagdebate sa isang ministro ng Iglesia ni Cristo.
Mm.
Ay ang laging ibinabalita, mm. yung nabugbog daw siya ng diakono doon sa Guagua. Na wala namang nakaalam nun, kundi siya lang, kapatid na Michael.
Gawa-gawa niya po yun eh.
Gawa-gawa lang niya para makaiwas.
Mm-hmm.
Ang alam ko, nagkaroon doon ng temahan. Pero kinausap niya yung asawa noong si yung kaaway niyang babae.
Mm-hmm. Missus Uh, Lolita Hison, si Mister John Hison.
Oo, at oo, at inutusan na sabihin na hindi siya makararating doon.
At gumawa ka ng paraan, ha?
Oo, yun ang sinasabi noong asawa ni Missus Sison.
Opo. Kaya si Soriano po, mga kababayan, tandaan po ninyo ito. Hindi ho ba kung sino-sino ang kanyang hinaharap na mga paslit na mangangaral at hindi naman tagapangasiwang pangkalahatan sa isang kilusang pangrelihiyon. Pero pagdating sa Iglesia ni Cristo, ito masasabi namin sa inyong taas noo. Nakatagpo si Eliseo Soriano ng isang kilusang pangrelihiyon na hindi niya kayang banggain.